Yan. Mas maganda yung kumukuha ka ng bata mga guys kasi sipag. Ito yung amo niya, oh, yung madam. Hmm. Linisan mo maigi. Yan, walis. Yan. Yan na mga guys, oh. Linisan mo maigi. Yan, sirado. Grabe kasi pag tong tagawalis namin. Gawit, mag-vacuum ka kaya, nak. Liit-liit pa yan, ang tagawalis namin. Galit siya, galit. Galit siya. Madam. Liit-liit yung tagawalis namin. Yan, ang katulong. Sipag naman ang katulong namin. No? Ayusin mo. Grabe talaga. Wow, yan. Ang daming dumi, oh. Walisin mo. Ang tagawalis namin, no? Katulong namin.
Labas pa dila. Labas pa dila eh.
Yung katulong namin. Maganda, maganda yung bata pa yung katulong.
Bata!
<laughs>
Di nagreklamo.
Hindi nagreklamo. Padidi.
Ayusin mo yan ha!
Padidiin lang ito, masaya. Eh nga, magdidi ka.
Nalulusyang na pati nalalagang na
<laughs> Na nalusyang na yung ano ah.
Nalulusyang yung katulong.
Yung mga sandalak. Yan, ilagay mo doon. Look, this one. Yan. Clean. Hindi na.
Nalulusyang ng katulong.
Alisin mo maigi. Grabe itong katulong.
Yung madam niya, oh. Yung madam niya, taga dumi. <laughs>
Papa.
Oh. Hayaan mo nang madam. Sige na, maglinis ka na lang dyan. Kasi tanggalin, tanggalin ka. Oh.
Santi ka na.
Santi ka, iligpit mo yung mga sinilas. Iligpit lang niya, oh. Go mama, go mama. Go mama. Mama, mama. Sige, mama. Sige, walis ka. Walis ka dito sa kabila. Dito. Sa ilalim, ilalim. Daming dumi sa ilalim. Dito, walis. Diyan, daming dumi, oh. Walisan mo, daming alikabok. Yan. Tingnan ka, tanggalin ka nga, ate. Yung madam mo, oh. Sapatos ng madam. Oo. Clean na, clean. Sa ilalim.
Sipag ng bata na to. Swerte yung makabili nito. Binta namin, namin to. Ano yan? Throw garbage. Throw garbage. Throw garbage. Swerte yung makabili ng bata na to. Sipag. Binta na namin to ng one million.
Ate, ano naman kaglupuhan mo yan, te? Sila-sila na sa
Anak ng kontraktor to. <laughs> Anak ng kontraktor, oh. Ayan.
Te, dito, te.
Hindi lahat ng anak ng kontraktor, uh, masarap ang buhay. Ito, sipag. Shout out sa one million viewers. Ayan. Nak, nak, may viewers ka na, nak. May viewers ka na. Sipagan mo daw, oh. Sige na. Ay, bigyan ka ng ano. Bigyan ka ng didi. Wala, nalusyang naman tao niyo. Oy. Bata-bata pa, nalusyang na. Kay si sobrang sip. Ha? Dirty? Hmm. Eh? Shout out sa one million. Throw garbage na. Throw garbage, ate. Throw garbage. Oh, throw garbage. Go. Sige na. Bilis. Quick lang.
Nalusyang ka na, nak.
<laughs> Nalusyang na.
<laughs> Kawawa. Nalusyang na.
Lusyang naman tao niya, oh. Pati pa ilalim ng ano. <laughs> Mas maganda pa maglinis si Bibi sa'yo. Yung linisan mo, yung makita lang. Ito si Bibi. <laughs> Buti na nga hindi ka namana sa mama mo. <laughs> Oh, throw garbage, throw garbage. Ano yan? Ah, bato. Saan na? Throw garbage. Eh? Oh, throw garbage.
<laughs> Ano yan? Ano yan?
Throw garbage.
Tapos mo dito.
Sige na, lusyang. Sige na, kay ma, ad, mag, ano, mag-advance ka ngayon, nak? Oh, mag-throw garbage. Mag-advance ka ngayon?
Advance ang didi.
Advance ka, dide. <laughs> Tayo yung kat na yung amo niya, oh. Kung saan taon ng amo niya, eh. <laughs> Ano na bang nangyari ng amo? Nga. <laughs> Oh, nag... Awa ate, kay maglinis si Bibi, ate. Oh, sipag ni Bibi, oh. Sipag talaga ang bata nito. Oh, ayan.
Nak, may one million viewers ka na ko. Sipag daw ni Bibi, oy. Sipag ng bata.
Bigay mo daspan, bigay mo daspan sa kanya.
Sipag ng bata na to.
Bigay mo daspan.
Pwede na to mag ano, janitor.
Bigay mo daspan.
Janitor ka nak, paglaki mo nak.
Nak, may daspan doon, nak.
Okay, no, daming tatanggap nito. Bata pa to, dami nang tatanggap. <laughs>
May daspan doon.
Dami, pwede na to mag ano, housekeeping. Housekeeping to mga guys, oh. Nang lusyang na ng kalinis-linis bahay. Araw-araw to niyang ginagawa. Grabe pa yung sipag na to.
Bigay daspan yan.
Yung madam, ayan, tingnan mo yung madam.
Eh.
Throw garbage. Throw garbage.
May daspan doon.
Throw garbage. Uh.
Idaspan mo kasi yan. Magdaspan ka. Dami na kuwang kalat.
Ano yan? Throw garbage. Throw garbage ka.
Be, asan daspan? Ang gulo naman yan ay.
Throw garbage. Um,
Dami na kuwang kalat ah.
hindi nga dinaspan. Yung amo, yung amo, ang madam, antok ni ka madam.
Nantok na.
Sleep ka na madam. Yung katulong ko, nagwalis na.
Oh. Uh-oh. Uh-oh. <laughs> Nagsuot ka ng diaper mo, nak? Para sa manwala ang cellphone mo. Labo mo. Ilan pa mo rin na diaper? Ay! Ay! <laughs> Oh, mami no!
No!
Uy! Na mama no? Kawawa, baby. Magwawalis ngayon naglinis.
Ito, nagwawalis na nga yan si Bibi.
Baby, thank you. Say thank you. Thank you, thank you. Thank you. Say thank you, mami. Mami, thank you.
Thank you. Ayaw na.
Ayaw, pagod ka na?
Pagod na.
Ah, magpapadiaper na siya.
<laughs> Pagod na yung nakatulong namin tagalinis mga guys.
<laughs>